Totoo ba na mayroong Diyos na lumikha? Ito marahil ay isa sa pinakamahalagang katanungan ng sanlibutan, sapagkat ang kasagutan nito ay magdidikta sa hinaharap ng isang nilalang. Noong Middle Ages, ang walang paniniwala sa isang Diyos ay hinahantungan ng kamatayan. Kung sino man ang kumwestiyon sa paniniwalang ito, ay pwedeng sunugin ng buhay. Ngayong 21st century, ang walang paniniwala na mayroong Diyos o atheism ay matagumpay sa kanilang ideolohiya. Sa katunayan, isa sa pinakamalaking relihiyon ngayon ay ang atheism, kung ito ay kinoconsider nating isang relihiyon. Datapwat, ang atheismo ay nagpapatuloy tumukso sa maraming naghahanap ng katotohanan. Ang salitang atheism ay nanggagaling sa Griyegong wika. Ay, ibig sabihin, without o pagkawala. Ang salitang theo, ibig sabihin ay Diyos. Atheism sa ibang salita ay ang walang paniniwala sa Diyos. Marahil narinig na natin ang salitang agnostic, ikaw man ay isa. Gnostic, ibig sabihin ay kaalaman. Sa makatuwid, ang agnostics ay yung hindi alam kung mayroong Diyos o wala. Importante na alam natin ang ibig sabihin ng mga salitang ito kung ating ang layunin ay malaman ang katotohanan. Ayon sa mga relihiyoso, ang Diyos ang lumikha sa lahat. Siya ang dahilan kung bakit may mga nilalang sa lupa, sa sangkatauhan, mga hayop at halaman. Ayon sa Biblia, sa simula, nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Nagkaroon ng katawan ang sangkalibutan dahil sa kapangyarihan nito, at siya nawa ay walang umpisa at walang katapusan. Kung ito ang katotohanan, bakit marami ang hindi naniniwala sa isang makapangyarihang lumikha ng lahat? Ayon kay Stephen Hawking, isang banyag na physicist, cosmologist, at isang atheist, hindi raw nilikha ng isang Diyos ang daigdig. At kung gusto raw nating di umano malaman ang katotohanan, ang paniniwala sa isang lumikha ay sagabal lamang. Ang mga kasulatan ng naturang henyo ay basihan ng maraming scientific fields, katulad ng black hole mechanics.